At nung panahon iyon ay patuloy pa rin silang nagninilay-nilay sa pagkabuhay ni Jesus. Kaya sa pagkakataong ito, muli nagpakita si Jesus sa kanila at sinasabi na ito daw yung ikatlong pagkakataon na si Jesus ay nagpakita. At dito, narinig natin na inanyayahan ni Jesus na ihulog ang kanilang lambat dahil magdamag silang nangisda, wala silang nahuli. At isang himala nga muli ang ipinamalas ni Jesus sa kanila nang sila ay makahuli ng napakaraming isda. Ang sabi po sa Ebanghelyo, ang isdang nahuli nila ay 153 na malalaking isda. At dito, nakilala muli nila si Jesus. Siya nga ang Panginoon sa pangunguna ng kanyang minamahal na alagad na si Juan. At sa pagkakataong ito, dito ay mas nais nang ipahayag ni Jesus ang kanyang naisin para sa kanyang mga alagad. Diba sila ay mga mangingisda, mga bihasang mangingisda. Kaya nga, sa pagkakataong ito, simula sa mga sandaling iyon, hindi na sila mamamalakaya ng mga isda, kundi sila ay maging mamamalakaya na ng mga tao. Di ba ito naman ang atas ni Jesus para sa kanila? Kaya nga, ang nais ni Jesus, ipalaganap nila ang mabuting balita at magpahayag ng mga turo at aral ni Jesus. Alam niyo po, tayo rin po ay may tungkulin ding magpalaganap ng salita ng Diyos at mabuting balita. Lahat tayo binyagan. Lahat tayo inatasan ng ating Panginoon sa gawain ito. Hindi natin pwedeng sabihin na ito ay gawain lamang ng mga pari, ng mga madre, mga katekista, at iba pang mga nag-aaral ng Biblia. Ngunit alam natin na hindi lang ito ang mga dapat natin gawin, kundi ang ating kaalaman din sa banal na kasulatan at lalong-lalo na tayo ay magpatotoo sa kagandahang loob ng ating Panginoon sa ating lahat. At lalong-lalo na, akibat nito, yung tayo din ay magbalik loob sa Kanya.
Inaanyayahan tayo na ibahagi natin ang ating mga karanasan nang tayo ay magkaroon ng malalim na relasyon sa ating Panginoon. Mas na ipapahayag natin ang ating pagmamahal sa Panginoon kung ating ibinabahagi kung sino ang Diyos sa ating buhay. Kaya nga, ipahatid natin ito sa ating pamilya, sa ating mga mahal sa buhay, sa mga kaibigan, maging sa mga estranghero na nakakasalamuha natin. At alam natin na sa pamamagitan ng pagpapakita natin ng mabuting bagay para sa ating kapwa, ito ang nagiging daan upang ating ipahayag ang larawan ni Jesus para sa ating buhay. Kaya nga, tumulong tayo na ipaalam sa isa't sa bawat, lalo na sa mga patuloy na nagdududa kay Jesus, ang kanyang kabutihan. Alam natin na tayo din ay inatasan na hikayatin ang bawat isa na magbalik loob sa Panginoon, na talikdan ang kasalanan. Matatandaan po natin na iniwan ng mabuting pastol ang 99 na tupa upang hanapin ang isang nawawala o naliligaw ng landas. Kaya nga, ito rin ang nais ni Jesus para sa atin na tayong lahat ay magkasama-samang makabalik sa ating Panginoon. Tayong lahat ay tahakin ang landas ng kabutihan. At alam po natin na ang Diyos, palaging nasa Kanya pa rin ang awa at pagpapatawad. Hindi kailanman ipinagkakait ito ng ating Panginoong Diyos para sa atin. Kaya nga, kailangan natin na patuloy na panahanin si Jesus sa ating puso. Lalo na sa puso ng mga nagdududa at patuloy na nawawala sa landas ng Panginoon. Kaya patuloy tayo manalangin, sana nga maging instrumento pa rin tayo ng ating Panginoon. Katulad ng mga apostol, mga alagad ni Jesus, tayo din sana ay maging mamamalakaya ng mga tao. Nawa, patuloy pa rin tayong patnubayan ng ating Panginoon. Amen.